Ako na lagi manonood ng T V. <laughs> Ah, happy yarn.
Ha? Oh. Wow, sana all.
Wow, sana all.
Wow. Sana all. Wow! Ayan na, nakaano na.
Sabi niya.
Wow.
Grabe ka naman sa binibigay. <laughs> Charger. Yun! Okay, harap sa'yo.
Charger. Charger saka.
Pa, wala.
Walang headset yan. Charger lang.
Ayun yung, oh, itatabi mo to. Lagi mo itatabi yan, ha.
Ha?
Charger.
Ayun, sa'yo, doon, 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 doon. Patong mo ron.
Hindi na, open mo na. Open mo na. Ayan, meron na pala ito. Ano bayad na ba to? Hindi na pala kasama, wala kang headset. Bigyan na lang kita ng headset.
Walang case.
Ayan, bigyan ka raw ng headset, ha.
Ayun.
Malagyan na lang natin ng headset.
Ganyan din kay Tita Nicole.
Lagyan mo na pala ng ano, screen protection, di ba? Ba't paano na, wag mo na ikabit. Palalagyan ng ano yan. Magagasgas mo yan pagka hindi nilagyan ng ano, sayang. Pabago-bago eh.
Ah, sana all. <laughs>
Napakaliit naman ng charger. Ilan ba charger niya? Kakapiranggot.
Alit. Ganyan din kay Tita Nicole eh. Yeah, okay na yun.
Ilang ano yung ano, ilang watts yan? Malakas kaya yung charger na yan?
Ito yung original na kasama niya.
Ilang watts kaya yan?
I'm so happy. So happy, baka mamaya.
Ha? Baka mawala yung charger mo. Huwag mong papakiram sa kanila yung charger mo.
Sila Nicole?
Oo, oh, charger mo lang yan.
Di ba pera sila de?
Kaya ano ka mo yun? five fifty?
Opo.
five fifty-five.
five fifty.
Lima. five fifty na yun.
Yeah, ito po. Lalagyan ko po ito.
Hindi, sakto mo na yun. Kano na ba yan?
five fifty na yun.
Oo.
Sobra na lima yung dealer na yun.
Magkano po ba yan?
five fifty.
Ito po cellphone.
forty.
Eh, dati kulang tayo.
Ay, ay. Iiwan, may iwan ka naman dito eh.
Nabayaran na po ba yan?
Naiwanan ka daw.
Nabayaran niya na po ba?
Hindi pa.
Naiwan ka pala dito.
Ah, mo na yung SIM card mo. Dalawang SIM.
Wala pa SIM.
Wala ka pa SIM?
Hindi, huwag mo na lagyan SIM.
Tignan mo yung anak ko umorder, oh. five hundred seventy-six. Parang
Hindi pa saksak po ba na?